Hoy, Phillip Salvador, ang kapal ng mukha mo. Nagagawa mo pang magsalita na lahat ng basher ng idolo mo mamatay nawa? Mauna ka na. Pero hindi. Mabuhay ka hanggat gusto mo para matikman mo ng wagas ang mga karmang darating sa'yo. Ikaw, tatakbong senador? Ang kapal naman ng mukha mo. Kung yung anak mo eh, hindi mo na serbisyo ng maayos eh. Hindi mo nga napag-aral eh. Wala kang ang dignidad na naibigay. Napaka-irresponsable mong ama. Matapos kang mang anak ng babae, iniwanan mo. Ang kapal naman ng mukha mo. Ni hindi ka na nga rin kinilala ng anak mo eh. Sa kairresponsablehan mo eh, di ba? Alam mo, ikaw, wala ka na kasing makapitan. Kaya kapit ka na lang sa patalim. Na kahit isinusuka ng bayan, ay nandyan ka at kumakapit. No? Alam mo ikaw, napakakapal ng mukha mo. Nangangarap ka pa maging senador? Gusto mo na rin pasukin ang gobyerno? At sa akala mo naman may boboto sa'yo? Ano? Ala Robin Padilla? Mga artistang pulpol na matapos lumubog, matapos na mawalan na ng kwenta, sa gobyerno kakapit para pasweldohin ng taong bayan? Hoy, yung sinasabi mong mamatay ng lahat, yan ang magpapasweldo sa'yo. Mangmang ka, hindi mo naintindihan, ano? Hindi mo alam yon, ano? Kagaya kanyang mga kinakapitan mo, mga hudas sa bansa, no? Baka gusto mo na rin magbenta ng Pilipinas, kaya papasok ka na sa gobyerno. Alam mo, kung yung anak mo, hindi mo nagawan ng mabuti sa kanyang buhay, ang bansa pa kaya? Kung naging irresponsable ka sa babaeng inanakan mo at sa anak mo, sa bayan pa kaya? Walang kasing kapal ng mukha mo, kasing kapal ng hollow blocks. No? Hindi ka gwapo.
At wala ka na. Talagang pinaninindigan mo na yung pagiging uh, mapanggamit mo. No? Ngayon, ikaw naman ang gagamitin. Gagamitin ka sa lahat ng kahayupan. Mga kapatid, iboboto niyo pa ba yan? Hudas na yan? Si Philip Salvador? Naku, nakakahiya magkaroon ng senador na isang irresponsable at walang utak na tao. No? Ang daming karapat-dapat sa Senado. Ang daming matitinong Pilipino. Ang daming mabubuting politiko. Kumpara sa katulad ni Philip Salvador na walang kakwenta-kwenta. Gagalit ka sa mga basher? Bakit? Gusto mo ring matikman ang bash ng tao sa'yo? Sa bagay, sa kapal ng mukha mo, hindi nyo napapansinin ang ba- mga basher kasi nakikinabang kayo ng husto pag nakalusot kayo. Kaya yung mga boboto sa'yo, katulad mo rin, mangmang at walang alam. O ano, lantaran mo sasabihin na mamatay na ang mga basher, mga mamamayan? Mamatay ka rin. Pero ipagdadasal ko na huwag kang mamatay para danasin mo ang lahat ng karma darating sa'yo sa mga darating na panahon. No? Wala na. Usbaw ka na. Lubog na lubog ka na at lalo mong pinalubog ang sarili mo. Kala mo, ha? Siga-siga kayo sa pelikula. Pero saan ka? Pare-pareho lang kayong sili ang laki ng utak nyo. No? Naintindihan nyo? Kayo ang mga walang kwentang lalaki, walang kwentang Pilipino, mga irresponsable, tamad, asa na lang sa kapwa, asa na lang sa pera ng iba, asa na lang, kapit sa patalim, walang kwenta. No? O ano, binabash kita ngayon, mamatay na ako. Mamatay ka rin.